Hello everyone and welcome to my YouTube channel. And ayun, nakakabalik ko tayo sa studio ng mga Jaggarrs para sa second episode ng mga Jaggarrs. And marami na akong surprise na inaabangan para sa inyo, kaya dyan lang kayo hanggang dulo sa ating video. And nakita na naman natin, nakita na yun sa ating pwesto. May bagong studio ang Grand City Studios. Yan ay Studio Saksi para sa Testigo at Studio Hotdog para sa isang bagong programa na hindi pa natin nalalaman. But soon pa. So ayan, pasok na ulit tayo sa studio ng mga Jaggarrs, ang ating pinakaminamahal na mga Jaggarrs Studio. And ayun, at this point, ang makakita po ako at this point, nakahanap po ako ng upuan. Na bago mo ako umupo sa upuan, well, syempre, pakita mo na, may nuclear bomb pa nga dito. <laughs> Mamaya papakita ko sa inyo yung mga nangyari kung bakit may nuclear bomb dito. So ito, ayan, nandyan ulit ako sa mga Jaggarrs, syempre. So na yun, nasa 1-4 segment naman po tayo at this point. At nandito po tayo sa isang bahay na nasugod bahay. Syempre, ipapa-house tour namin kayo, <laughs> syempre. Meron tayong kusina, meron pang CR. At andyan pa sa CR yung controversial na mga Jaggarrs na si LeBron James. <laughs> Grabe si LeBron James. Tas, ayan. Ngayon naman, pupunta naman tayo sa isang kwarto. Ayan. Walang katao-tao ang kwarto. Pero mamaya may matutulog din dyan. So ayan, ayun naman ay papunta naman tayo sa labas. At ayun naman ay pupunta naman tayo sa sala. Dahil meron Aspire Aircon, meron pang Saritone Plus na video okay ni Dreammaker. At syempre meron sala. Pwede na kayo mag-video okay habang nakapag-aircon ng Aspire. Ayan. Ayan, wait, lalabas na ako dito. Wait, ba't may usok? Ba't may nakita akong usok at this point? Wait. Para may something ah. Ah, ito pala yung sinasabi ko kanina, yung nuclear bomb. <laughs> Ang dami sinabog ng nuclear bomb. Pwede na ba ako magsalita dito ng malakas? <laughs> Ako naman, nuclear bombs. So yan po yung Angat Lahat Subdivision. Parang landing yan siguro ang pabahay ni BBM. Yung kay Bongbong Marcos. <laughs> Anyways, tumakas na lang ako para maiwasan yung nuclear bomb. And at this point, pupunta na tayo sa pinaglugaran ng Sugod Bahay. Ito po yung truck ng mga Jaggarrs. Yan. At ito, syempre, ang one for all, all for one. So, dito naman yung mga numbers natin, mga numberings. Nakapwesto ako dyan sa number 20 side. Ayan.
At syempre, andyan pa rin ang Sheraton Plus, ang video kay ni Aspir. And right now, pupunta naman tayo sa tinatawag natin James Residential Corporation sa Angat, Bulacan. At ayan, sunod-sunod pa rin po ang pagsabog ng mga nuclear bombs. Kaya, syempre, kapag may nuclear bomb, tatakas tayo, syempre. Para lagi ligtas tayo. Be safe, ika nga. So, ayan nga, tatakas na ako at this point. Aalis na ako. Pero medyo patapos na naman ng 1-4 segment, kaya nung magbabalik ng mga Jaggarrs, eto pa, pinatay pa ako ni Geometric. <laughs> Grabe naman si Geometric. Ngayon naman, pupunta naman tayo sa Pera o Letra and syempre, naalala nyo ba yung nangyari last year? Noong season 2, noong pasok ako sa Pera o Letra kaso hindi ako napalad nanalo. This time, nakabawi ako sa season 3 and right now, andyan ulit ako sa Pera o Letra. Ayan, naglalaro ulit ako ng Pera o Letra at this point. Kaso lang, hindi ako nakaka-join sa BC ng Discord kasi, ano tawag ito, mahirap kasi pagsabayin yung Discord tsaka Roblox sa cellphone kasi minsan habang sa kalagitnaan ng call, biglang nababak yung Discord habang nasa kalagitnaan ng Pera o Letra. So, ayun. So, good luck sa akin kung ano naman mangyayari sa akin, kung ano yung magiging resulta ng Pera o Letra na yon. Ayan. So, ayan, pipili na ako ng letra. So, ayan. So, ayan, napili ko na ang letter A. Sabi daw ng isa sa mga host si Mika Wave uli. A for Aya. Tama. So, ayan, nagtatawaran na. Ayan, umabot pa nga sa 80,000, tas sumunod naman 120,000. Tas ito pa 150,000. Grabe ang taas ng tawad na yun sa Pera o Letra ah. Tas ito pa, first time ko lang naranasan ko din na mag-switch. Pera, letra, or switch. So ayun, nagdesisyon ulit ako. And then sabi ko switch. So ayan, lumipat ako sa letter C. And then ayun, back to the game na. Tawaran ulit-ulit. Marami na naman perang papasabog. Ito pa, 300,000 pesos ang tawad. Ang tanong, pera o letra? Ang sabi ko naman, letra. Ito pa, sabi ni Senator Roav, puwet ni MSA. Grabe naman. Ito pa. At malaki pa talaga ang tawad kasi dinodoble pa talaga yung tawad kasi 600,000 pesos na yung tawad. So ayan, sarap nun. Sarap ng buhay. <laughs> Malaking pera. Pero nagletra pa rin talaga ako. Eto pa, nakalagay, absent si Red Techie. Grabe. Nagkatotoo na yung panawagan sa Jaggarrs na absent na talaga si Red Techie. So ayun. Absent talaga siya.
Meanwhile, eto na. Ay, sorry. Letra reveal pala. Ano kahol reveal? Ayan, wait. Ano yan? Ano yan? What? Sino yan? Wait, naglalaglagan ng mga VHS tape. Ah, baka siguro yung sa Incarnation kay, so sabi ko na ng BTR. Ang dami kasi mga BTR dito eh. VHS ba, BTR ba, whatever. Basta BTR or VHS. Ang dami. Pwede na ako gumawa ng BTR sa mga contest. The joke lang. <laughs> So ayun, nagpasalamat ako sa mga dyan kasi ang dami kasi mga VHS tape. And also, yun pala, yung 2 million nasa letter A for Aya. Pero okay lang. Nanalo din naman ako ng VHS tape. Para na rin ako <laughs> millionaire. Millionaire ng mga VHS tape. Baka malay nyo, baka mag-archive na rin ako ng mga bagong videos about Philippine TV. So ayun, salamat sa mga Jaggarrs dahil sa inyong sa ano yun, sa paglalaro sa Pera o Letra. So salamat sa milestone na nangyari sa akin. So ayun, pwede na ako mag-archive. <laughs> Pwede na ako mag-archive dahil sa mga pa-BTR ninyo. So ayan, sumabog ulit ang confetti at this point. Mga Jaggarrs number 1, maraming maraming salamat po mga Jaggarrs. Ayan, masaya ko nga eh. Ang saya-saya ko nga. So ayan, naging masaya talaga yung episode ng mga Jaggarrs. Second episode pa lang talaga, napakagrabe na talaga ang episode na yon. So anyways, link in description po para sa mismong kabubuan ng episode 2 ng mga Jaggarrs. Ang dami talaga mga VHS dito. Sabi daw, Eat Bulaga VHS. <laughs> Grabe, Eat Bulaga talaga. So, ayan. So, ayan, see you na lang tayo sa ating next part kasi nabitin tayo sa One for All kanina yung sa barangay tour. So, very soon, papatour namin kayo sa barangay nila sa One for All segment ng mga Jaggarrs. So, abangan po niyo sa mga susunod na weeks dito lang sa akin channel. So, ayan. Medyo nabitin nga rin ako sa tour guide eh. So, ayan. Yan muna po for this week. Maraming maraming salamat sa panonood dito sa ating vlog. Solid Wheel Jaggarrs. Shout out sa lahat ng mga Solid Wheel Jaggarrs sa buong Pilipinas. So, ayan. That's it. So, ayan. This has been Wampipti saying maraming salamat sa panonood and do have a peaceful day. Maraming salamat for watching.